Ala mga kalayas, yan na. Ay nako. Oh, no! Na flat tayo oh. Talaga namang kakakita ko lang ngayon oh. Ewan ko kung ano-ano ba ito. Tornilyo. Ano ba itong, ayan oh. Oh, tornilyo nga yata. Try natin tanggalin guys. Ah, mahirap. Ayan oh. Flat na flat. So papalitan natin, may reserva ako dyan. Tapos bukas ko na papa-vulcanize. Alright, o ayan, hawakan mo ate at ako yung videohan sa aking uh, kakalasin ko itong ating uh, uh, guys, nasingaw pa oh. Hmm. So ngayon ating kakalasin. Papalitan natin ng reserba. Hanap lang tayo ng part na matigas dito sa ilalim para yung jack. Ay, dito dito. Ah, dito. Yan. So dapat mga kalayas, marunong din kayo magpalit ng gulong, no? Pag na-flat tayo sa mga malalayong lugar, kaya na natin, hindi na tayo tatawag ng rescue. Ayan. Hmm. Ah, tayo, kukuha tayo ng gamit. Ayan guys, so iaangat na natin yung ating uh, gulong. Kasi nga na-flat tayo. So, yun. Dali lang magpalit ng uh, gulong mga kalayas. Ayan. So, ito. Habain natin para hindi tayo mahirapan. Yan.
Okay, angat natin dahan-dahan. Make sure natin guys na naka, naka ano siya, naka ano doon sa bakal para hindi dumulas. Yan. Yan. Utay-utay na naangat. Pakita mo yung ating gulong na flat oh. Ayan. Alright. So bago natin iangat ng todo, ating pipihitin muna to. Luwagan natin ng konti. Oops! Diba? Ang dali. Ang daling kalasin. Mm-hmm. So madali lang siyang kalasin. Ba? Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Kailangan ng malakas na puwersa. Mm-hmm. May lakas pa po ako. May lakas pa. <clears throat> Ayan. So ating luluwagan yung mga tornilyo.
Ay, natanong ko.
Ayan. Pag magkakalas kayo guys ng gulong, <clears throat> ganyan na flat kayo. Make, make sure nyo na make sure nyo na pag inangat nyo ay nakatama doon sa bakal na matigas, no? Baka naman jack kayo ng jack, eh plastic pala yung tinatamaan niya, no? Sisira. So ganun lang. Konting advice lang, no? Eh, dapat marunong kayo magkalas ng gulong nyo para hindi na kayo tumawag na mga, hindi na kayo magpa-rescue. <clears throat> So ngayon, angat uli natin para matanggal na natin yung gulong. Oh, dali. Yan. Kita nyo guys, naangat na. Yan. Yan. Ayun, oh.
Ayun na guys.
Yun. Oh. Angat na, di ba? Oh, gumalaw na, oh. Pakita mo, oh. Oh, yan. Oh, di ba? Ngayon, luluwagan natin ang mga tornilyo para makalas natin. Oh, itong isa hindi pa luag. Yan.
Yan. Tsaka make sure din na guys na laging laging naka handbrake, no? Para hindi dumulas. Yan, nakasana yung ating isang tornilyo. Yan. Alright, di ba guys? Napakadali, di ba? Oh. Ayan, oh. Pakita mo, pakita mo yung ating ano. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam mo anong kung ano ito. Tornilyo yata ito. Laking tornilyo na ito. <clears throat> Tanggalin natin.
Ay, parang.
Uy, ang laki, oh. Guys, oh. Kita nyo guys, oh. Oh. Ayun, ang butas, ang laki. Oh, ano kaya to? Pang parang ayan, oh, ang laki ng butas, oh. Oh, pakita mo. Oh, pakita mo to, pakita mo to. Oh, di ba? Ayan. So, papabulkanize na natin to. Laki ng bu <clears throat> ang laki ng butas niya. Oh. Guys, naikabit ko na yung reserba ko. Ayan, kita nyo, oh. Ang kapal pa ng reserba ko, oh. Oh. Ang kapal-kapal pa, hindi pa nagagamit yan. Ito yung aking uh, isang gulong na na-flat, oh. Medyo ano na rin kasi, eh. Parang medyo medyo kalbo na. Ano? Ano? Medyo tangos-tangos na dito, kaya siguro pag mm, na, ano, nakasagasa ng tornilyo, butas agad. Ayan. Oh, okay. So, pabubulkanize ko na lang to bukas. Ayan, medyo nililinis ko muna yung tabihan at maputik. Ayan, kita nyo guys. Oh. Kasi lagi maulan dito sa bahay ng Lucban. Oh. Diba? Say. Yun lang. Alright. Oh. Diba? Kapal pa ng unahan ng gulong. Hmm.